Nasalisihan yung mga Texas ko, mga idol. Nasalisihan ng burukdol. Ano kayang klaseng manok to? Maiksi pakpak. Iksi na buntot. Laki ng ulo. Burukdol. Gumagala-gala lang kasi yung isa kong, ayun, dalawa kong matandang inahin, yung itim at saka yung brown. Kung saan saan nakakarating doon. May, tapos nagkaanak ng ganito. Meron pang isa na itim din. Laki rin ng katawan. Mas, mas bata sa kanya, mga idol. Yung nanay nito, Maclean sweater na brown. Yung nasa mga luma kong video. Nagkaanak siya ng ganito, mga idol. Ang tangkad, laki ng binti. Oo, ang buntot. Kakapiraso. Tapos ang kanyang pakpak, kung iksi rin. Oh. Oh. Hmm. <laughs> Kamukha nung ano, ano? Kamukha nung asil. Yung Pakistan. Manok ng Pakistan. Three months ang laki, idol. Mga idol ko. Ay. Yung, yung isa, ma, mag okay yung pakpak, saka buntot normal. Pero yung laki, hindi normal. Parang ganito din. Malapad yung ano nun. Oh. Paano kaya ito? Pinapataba ko lang to, mga idol. Pinapataba. Pinapalaki ng konti. Alam na. Alam na yun. Alam mo na kung saan papatu- patungo ito. Hindi mo na kailangan itanong. Huwag ka na magtanong.
Laki talaga eh. Ibang klaseng manok to mga idol. Ibang klase. Burukdol. Alaya ng burukdol yung manok mga idol. Hindi maganda yung ano ngayon, mga sisiw, mahihina. Pinakawalan ko sila.